Sino ba naman ang makakalimot sa nakakatawa at kahanga-hangang pelikula na idinirect at pinagbibidahan ng komedyante na si Stephen Chow? Ang pelikulang ito ay nagbigay sa mga tao ng malalim na ideya kung paano mo mailalagay ang isa sa mga pinakamahusay na martial arts sa komedya, drama at sports upang lumikha ng isang kahanga-hangang pelikula. Ang Shaolin Soccer ay isang Hong Kong sports comedy film na ipinalabas noong two thousand one at makalipas ang mahigit dalawampung taon, marami sa atin ang napapaisip at napapatanong kung nasaan na nga ba ang mga cast ng Shaolin Soccer ngayon. Ano ang kanilang pinagkakaabalahan? Nasangkot ba sa anumang iskandalo ang ilan sa mga pangunahing aktor ng Shaolin Soccer? At kung buhay pa ba silang lahat? Kaya naman sa videong ito, matutuklasan mo kung ano na nga ba ang mga nangyari sa kanila ngayon? Ano ang kinaadikan ng isa sa mga bida? At kung ano ang dahilan ng pagkamatay sa isa sa mga pangunahing cast ng pelikulang ito. Karen Mok bilang Team Mustache Player two. Si Karen Mok ang gumanap noon bilang Player eleven sa Team Dragon sa pelikulang Shaolin Soccer. Siya ay fifty-two years old na ngayon at nagsisilbi bilang ambasador sa UNICEF na isang organisasyon ng United Nations na responsable sa pagprotekta sa mga karapatan ng bawat bata saan man sa mundo at sa Society for the Prevention of Cruelty to Animals. Ito naman ay isang organisasyon na nakatuon sa pagbibigay ng tulong sa mga nasugatan, may sakit, inabuso at inabandonang mga hayop sa mundo. Cecilia Chong bilang Team Mustache Player one. Si Cecilia Chong na ngayon ay forty-two years old ay isa ng ina sa dalawang anak na dating ikinasal kay Nicholas Tse na isa ring aktor sa Hong Kong. Bago ikinasal si Cecilia kay Nicholas Tse noong two thousand six, siya ay nagkaroon muna ng relasyon sa isa ring aktor na si Edison Chen at sila ay nasangkot sa isang iskandalo at nagsikalat sa internet ang kanilang mga malalaswang litrato noong two thousand eight. Ngayon ay abala si Cecilia sa pamamahala ng kanyang fashion boutique na kanyang binuksan noong September two thousand nineteen sa Hong Kong. Vincent Kwok bilang Team Puma Leader. Si Vincent Kwok ang gumanap bilang team captain ng Team Tofu sa Shaolin Soccer. Siya ay fifty-six years old na ngayon at mayroong net worth na one point five million U S dollars. Si Vincent Kwok ngayon ay patuloy pa rin sa pagsusulat at pagdidirekta ng sariling mga pelikula. At minsan, kasama rin niya sa pagdidirect si Stephen Chow na nakasama niya rin sa pelikulang Shaolin Soccer. Lam Tse Chung bilang lightweight. Si Lam Tse Chung na ngayon ay forty-six years old at siya ay kabilang sa mga pangunahing aktor sa Shaolin Soccer na kung saan ipinakita niya ang kanyang kakayahan sa pag-arte bilang player number six. Sa ngayon, si Lam Tse Chung ay isa pa ring aktor at direktor at siya ay abala sa paggawa ng iba't ibang mga movie projects, kabilang dito ang New Kung Fu Cult Master one and two, The River Master at The Dragon Tamer. Wong Yat-fei bilang Ironhead.
Si Wong Yat-fei na ngayon ay seventy-six years old na ay pinagpatuloy ang pagiging isang artista pagkatapos ng Shaolin Soccer. Siya ay tinampok sa mahigit one hundred thirty-nine na mga pelikula at ang kanyang karera sa pag-arte ay biglang tumaas pagkatapos na itampok siya sa Shaolin Soccer film bilang Player eleven noong two thousand one. Sa ngayon, si Wong Yat-fei ay hindi na aktibo sa pag-aarte dahil na rin sa kanyang edad. Ang kanyang huling pelikula ay ang Witch Walker na noon pang two thousand eighteen. Min Han Fung bilang Team Gangster Leader. Si Min Han Fung ang gumanap bilang kapitan ng Team Rebellion sa Shaolin Soccer. Si Min Han Fung ngayon ay patuloy pa rin ang kanyang karera sa pag-arte at pagsusulat. Siya ay nakasama rin ni Stephen Chow sa kanyang tatlong pelikula na Shaolin Soccer noong two thousand one, Kung Fu Hustle noong two thousand four at C J seven noong two thousand eight. Tin Kai Man bilang Iron Shirt Tin. Si Tin Kai Man ang gumanap ng karakter sa pelikulang Shaolin Soccer na may angking kakayahan na tumulak at sumipsip ng puwersa gamit lamang ang kanyang tiyan nang hindi nasusugatan. At heto ang nakakuha sa kanya ng pangalang Iron Shirt. Si Tin Kai Man ay kabilang rin sa blockbuster movie na Kung Fu Hustle noong two thousand four. At ngayon, sa edad na sixty-one years old, si Tin Kai Man ay patuloy pa rin gumaganap at gumagawa ng mga pelikula sa Hong Kong, China. Danny Chan Kwok Wan bilang Lightning Hands. Si Danny Chan ang gumanap bilang goalkeeper ng team dahil sa kanyang malakidlat na bilis ng kanyang mga kamay, kaya naman tinawag siyang Lightning Hands. Si Danny Chan ay forty-seven years old na ngayon at noong nakalipas na mga buwan, ang matagumpay na aktor, choreographer, lead singer ng rock band Poet at Bruce Lee Die Hard fan ay bumida sa Hong Kong action thriller na pelikulang Death Notice. Yin Tsay bilang Team Evil Coach Hung. Si Patrick Tsay o Yin Tsay na ngayon ay eighty-six years old ay naging nominado sa Hong Kong Film Awards ngayong taon bilang Best Actor sa kanyang pagganap bilang isang assassin sa twenty twenty-one movie na Time. Ito ang unang pagkakataon sa kanyang halos pitungpung taon sa industriya ng pag-arte na mapabilang sa Hong Kong Film Awards. Ng Mantat bilang Golden Leg Fung, ang Shaolin Soccer, The Wandering Earth, God of Gamblers two and three, Royal Trump at King of Beggars ay iilan lamang sa mga pinakamahusay na pelikulang pinagbibidahan ni Ng Man Tat bago siya namatay noong February twenty-seven, twenty twenty-one. Liver cancer ang naging sanhi ng pagkamatay ni Ng Man Tat at nalungkot ng husto si Stephen Chow nang marinig ang balitang ito. Matatandaan rin na halos lahat ng pelikula ni Stephen Chow ay kasama si Ng Man Tat. Nakakalungkot man isipin na wala na ang isa sa pinakamahusay na komedyante hindi lang sa Hong Kong kundi nang sa buong mundo. Zhao Wei bilang si Muy.
Sa edad na twenty-five, gumanap si Zhao Wei sa pelikulang Shaolin Soccer bilang isang panadera na marunong magmanipula ng mga bagay gamit ang Tai Chi. Si Zhao Wei na ngayon ay forty-six years old ay isa ng bilyonaryo at kasalukuyang kasama bilang pangunahing aktres sa T V series na The Good Wife. Stephen Chow bilang Mighty Steel Leg. Si Stephen Chow na ngayon ay sixty years old ay isang martial arts addict simula noong bata pa siya. Si Stephen Chow o mas kilala bilang Mighty Steel Leg sa pelikulang Shaolin Soccer ay pinalawak ang kanyang karera sa pag-arte, pagdidirekta ng mga pelikula, screenwriting at paggawa ng mga pelikula sa mga nakaraang taon. Ang kanyang pelikula na The Mermaid na nanguna sa Chinese box office noong two thousand sixteen ay isa sa highest grossing film of all time sa China. Ngayong two thousand twenty-two naman, nilagdaan ni Stephen Chow ang isang online film deal sa Tencent Video ng China. Ito ay matapos niyang ipahayag kamakailan na gagawa siya ng animated na Monkey King na pelikula para sa Netflix na nakatakdang ipalabas sa two thousand twenty-three. Sigurado ang pelikulang ito ay puno ng aksyon, magic at syempre ng komedya. Karamihan sa mga cast ng Shaolin Soccer noon ay patuloy pa rin ang kanilang pag-arte sa kasalukuyan. Ang ilan ay pinalawak ang kanilang mga karera at naging kasama sa mga pinakamahusay na Hong Kong screenwriter, director at producer. Sa kasamaang palad, si Ng Man-tat na isa sa pangunahing aktor ng Shaolin Soccer ay namayapa na. Ano naman ang masasabi mo sa videong ito? Isa ka ba sa mga taong humahanga sa pelikulang Shaolin Soccer? Kung oo, mag-comment lamang sa ibaba. Paki-like na rin ang video at huwag kalimutang mag-subscribe sa channel. Maraming salamat po sa panonood.